Ganyan ba pasok ng mga barbero? Boss, pasensya ka na. Traffic talaga ka Bossing. Ay, hey, boss. Siya nga pala. Yung hindi rin mo sa akin na limandaan, napadala mo ba sa probinsya? Ay, well, nalang ano ka pa ako Papa, nalunan sa loob mo. Pero pinahimig doon. Ay, opo, boss. Tawang-tawa nga sila kasi nakabili sila ng masarap na ulam eh. E eh di maganda, inasasayan tuloy yung mga kamag-anak mo ron. Oo, oh, bossing, tuwan -tuwa nga sila eh. Ay, eh, nga pala, boss. Baka pwede nang uwi ako na maaga alas 6 eh, pupunta ka sa'yo. O oh, Oo, sige, boss. Pero susunod ah, huwag ka na magyasando ah, kasi alam mo naman itong barbershop natin, high in. Boss, kahit naman nakasando mabang ako, mabango ako, sa kamalinis ako, saka importante doon, yung maglang bubupit. Hindi, ganito, bossing. Kasi mamaya, mapulaan tayo ng mga kapwa natin barbero na nakasando ka. Eh alam mo naman, high income barbershop natin. Kaya bukas, magdamit ka. Boss, ano na ako, boss? May pupunta pa kasi ako. Sige, ingat, ha? Pero agahan mo bukas pagpasok, ha? Boss, yung sakit na nga. Nahihina ako. Kaya mo na. Eh, Uy, kaya ngok, bakit? Andiyan na ba yung bago natin barbero? Kaya eh, sabi ko, maga siya pumasok eh. Yun nga, kaya ngok eh. Wala pa nga eh. Sabi ko sa kanya, pumasok siya ng maaga eh. Alas 10.30 na, wala pa rin siya. kabago bago niya pa lang dito, ganyan ang ginagawa niya. Si Tony, andiyan na. Si Tony ah, bumili lang ng pagkain pero yung bago wala pa eh. Ano ba naman yung barbero na yan? Kabago-bago lang eh. Ganito na pumasok, tanghali na. Nakasabi ko pa naman kagabi sa kanya na maaga siya pumasok. Kaya nga, kaya nga, okay. Eh, kabago bago-bago niya pa lang, eh, ganyan na agad siya. Kaya nga, bumili pagkain. Kain mo na ako, kaya nga. Wala ka, ng pwesto ko ah. At kaya nga, hindi muna. Isi ko muna tayo. na ka isa dalawa at ilo oh, apat lang to anong mga sige mo munting ko ah oh, wala sige hey na pasok mo tayo sa loob Ting, pakisarado yung pintuan para hindi lumabas yung lamig. Ah, ang init! Gengok, pwede magtanong? Napansin niyo ba yung gunting ko? bilang aso ako kanina eh. Kulang ng isa eh. Lagi kong ginagamit. Sumaba. Hindi ko makita eh. Wala akong napansin, Tony. Kasi kahapon, ang dami nagpapagupit. Kaya hindi ko na malayan yung gunting mo. Gengok, yung bago nating barbero, ano gamit nun? May gamit ba yun? Ang pinagamit ko sa kanya, Tony, yung gamit ko. Pero yung gamit mo, hindi ko pinagamit sa kanya. Sige, Gengok. Panapin ko na lang. Baka na-misplace lang ako. Tama yan Tony, mamaya kakausapin ko yung bago nating barbero. Kaso nung no, oras na eh, 10.30 na, wala pa rin siya. Kabago-bago so, niya palang barbero eh, tanghali na pumasok. Pero mamaya kakausapin ko siya. Sige na. Eh ito, sakto, may barbershop. Sakto, may barbershop, ayos to. Magbenta ko, gunting ko dito. Pakakita niya. maraming tao Ay, daming tao, sakto. Mag-a-apply ako dito. Paalis ah, na ako sa kabila. Iiwan ako mga utang ko dun. Mga paso nga. Sabi customer. Sakto. Magandang umaga mga bossing. Ay, bossing. pa-gupit kayo? Ay, bossing barbero din ako. Eh, kaya ako pumunta rito. May alam sana akong gunting sa inyo. Magandang klase ito, boss. Galing tiba bansa. Padala ng tita ko. Dalawa nga ito eh. Yung isa kasi ito ginagamit. Yung isa ginagamit ko. Ito yung bibenta ko yung mahaba. Ay, may gunting pa ako, boss eh. Pero patiin nga ako. Pati na. Ay, boss, magandang karasa yan. Galing pa nga ibabang sa'yo. Padala ng tita ko yan. Tinan mo. Napakatalos na itong isa. Wira akin ito, boss. Ito yung binibenta ko. Ito talaga magandang klase, boss. O, mo. Pag galing pang Germany yung boss. Sa mayroon pang bato sa gitna. Wala kami may kitang ganukuting dito. Ang ganda, boss. O, mo. One five na lang, boss. Kaya, kaya mo yan. Sige, boss. Wala nang alisan. Biling ko na yan. Isang libo. Parang log ako, boss, ng libo eh. Pero pwede rin, boss. Okay na to. Salamat, boss. Ay! Oo oh nga pala, boss. Pero meron kasi ako, baka kailangan nyo ng tao dito. Pwede ako mag-apply. Hindi, boss. Sabihin ko muna sa ama ko. Salamat sa gunting mo, ah. Sige, boss. Asahan ko yan, ha. Pabalik ako rito bukas. Salamat, ah. Ingatan mo gunting ka, boss, ah. Thank you. ayos, nakabenta na naman ako. Nung oras na, 11.30 na, inabot na ako ng unan. Ano kung mabili? Pero pala na boss. Boss, good morning. Pasensya na. Tinangali na ako. Na-traffic ako eh. Oo nga eh. Alas 10.30 na kanina. Ngayon, alas 11.30 na. Ganyan mapasok ng mga barbero? Boss, pasensya ka na. Traffic talaga kanina eh. Paano magiging traffic eh? Diba sabi mo nga maaga ka pumasok. Katulad niyan, nakasando ka pa rin. Di ba nag-usap na tayo kagabi na sabi ko, huwag ka magkasando, magdamit ka? Bakit, boss? Di naman mo sana kasando. Ang importante, marunong kang gumupit sa kamagaling. Bakit? Isa lang ba yung damit mo? Alam mo naman, high-end yung barbershop natin eh. Ito pa, nakita mo ba yung gunting ni Tony? Anong gunting, boss? Eh, alam mo naman, kabago-bago ko lang, nangihirap pa ako ng gamit sa inyo. Pupulit ko ba yung gunting na yun? Masama ba, ba magtanong? Natural. Ako mayari na ito. Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. Wala ka ako nakita niyo, boss. Maalis na ako na Okay na, bossing. Ayun yung Gcash ko. I-e-e-e Ihilang ako. Boss, yung kunting kahapon, di ko talaga napansin yun kasi maraming customer kahapon eh. Eh, gusto ko sana maharap ko yung boss yung pera kaso, batip sa akin sa boss yun. Eh. Baka pwedeng sila lang maharap ng pera, boss. Kahit 1,500 lang, pampadala sa probinsya. Ayun nga, boss. Wala kang 1,500 dito, boss. 1,000 lang to eh. Okay na yun, boss. Malaking tulong na sa akin yun, pampadala sa probinsya. Huwag kang mag-alala, boss. Mamaya, pagkatapos natin mag-remit -pag ko sa'yo, ibigay yung 1,000 ano, agad, babalik ko agad. Budget ko din to, boss. abalik ah. Balik mo na din agad Oo, ah. oh, boss. Huwag maganda, mag -alara. Babalik ko agad to, promise, mamaya. Pagka-repeat uh, natin. Thank you, boss. sa ah. Maraming okay. salamat. Ang malaking tulong para sa kamisa. Yes, yes, okay, Thank you, boss. Ah. Okay, thank Padala ko muna ito sa glit, boss. Ha? Ah. Okay, yes, Balik ako agad. Promise. Boss, thank you. Ah. Salamat, salamat. Okay, ingat, ingat. Balikan pa kaya ako na ito. Ito ang patokay mo siya. Eh. Tanungin ko nga siya kayo. Kaya oh. nga. Oh, bakit Tony? Kaya, kaya, kung tatanong sana ako, bayad na ba siya yung bagong barbero? Hindi pa, bakit? Tumutang sa akin eh. Tumutang sa'yo? Hindi pa nga bayad sa akin eh. Hindi oh, pa ba, ba kaya? Tumutang <laughs> <laughs> sa akin sa libo eh. Yun lang. Eh, ano daw eh. Papadala niya raw sa probinsya eh. Pinagalita ko pa naman yun. Baka di na bumalik yun.